Yun, so what's up, Boytapang nga pala. Ngayon kakain ng prutas. Pagbibigay tayo mga mahinang nilalang, nagre-request nito. Wag daw puro tae, pumapayat daw ako. Di nila alam nagdadaye ito, nanggigil sa inyo. Hmm. Ayan, so bago din simulan, gusto ko lang pasalamatan ang mga solid na sumusuporta dyan, Boy Tapang. At siyempre, sa mga bases ko dyan, I love you, nanggigil sa inyo. Hmm. So ito na nga, simulan na natin, nanggigil na ako. Ayan o. Hmm, ayan. Hmm. Hindi ko alam kung tawag dito. Wala kasi sa planeta namin to. Siyempre, titikman natin. Ayan. Mm. Mm. Mm, masarap pala prutas ng mga mahinang nilalang. Mm. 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 Yummy! Mm. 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 Walang tubig-tubig, basic lang. Ayun o. Mm. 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 Mm, ayan. Mm. Mm. Masarap pala pagkain ng mga mahinang nilalang. Ayan o. Mm. Mm. Masarap! Mm. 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 First time ko lang kumain ng mga prutas ng mga mahinang nilalang. Mm. Mm, ayan. Mangga. Partida. Hindi pa ito hinugasan. Ayan o. Mm. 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 Yummy. Mm. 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 Hindi ako nasakan. Iba na ako sa lasa. Ayan o. Mm. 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 Masarap. Mm. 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 Ayan, marami pa to. Ubusin natin to. Ayan o. Nanggigilo sa mga mahinang nilalang nagre-request nito. Mm, ayan. Mm. Ayan, avocado. Mm, partida, may balat pa yan. Mm.
Ah. Mm. Ah. Mm. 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 Masarap! Mm. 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 Ayan. Mm. Ayan, orange. Mm. Pisik na sa akin to. Ayan, oh. Mm. Mm. Ah. Mm. Hindi ako aiyak. Pawis lang yan. Mm. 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 Ayan, may pinya. Mm. Mm. Makati daw yan pagkainin yung balat. Walang kati-kati sa atin. Ayun, oh. Mm. Mm. Saging. Ayan. Mm. Mm. Partida. Salip na itong balat. Ayun, oh. Mm. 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 Ah. Ah. Mm. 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 Ang yummy! Ang gigil sa inyo. Ayun, oh. Mm. Ayan. Mm. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Wala kasi sa planeta namin to. Mm. Ayan. Mm. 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 Masarap! Mm. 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 Parang tubig-tubig. Mm. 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 Mm.
Mm. Mm. Masarap pala mga prutas na mga mahinang nilalang. Mm. Mm, ayan. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Wala kasi sa planeta namin to. Pibisikin lang natin to. Eh no? Mm, may balat pa yan. Ah, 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 mm, ah, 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 mm, ah. Iba na ako sa lasa. Eh no? Ah, ah, walang kwentang prutas. Ah, mm, ah, ayan. Mm. Ah. Mm. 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 Yummy. Mm. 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 Mm, masarap. Mm. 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 Mm, ayan. Mm. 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 So ito lang muna. Sa mga bashers ko dyan, I love you. Abangan nyo mga next na kakainin ko. Hmm.